Ang couple na magsasayang ng tubig para makaganti doon sa narentahan nilang Airbnb. Sa mga merong Airbnb dyan, mag-iingat kayo sa mga guests nyo na nakaaway nyo. Tungkol ito sa isang couple from China na nagbakasyon sa Seoul, South Korea. Siyempre, hindi naman sila taga dito, kaya nagbook nga sila ng Airbnb, pero pagdating nga nila doon, nagbago nga yung isip nila. Gusto nilang ipa-cancel yung nirentahan nilang Airbnb kasi nga daw, malayo daw sa mga gusto nilang pasyalan. Siguro iniisip nila dagdag gastos sa pamasahe, hassle magbalik-balik, kaya nga gusto nilang ipa-cancel na lang. Pero syempre, given na hindi naman kasalanan ng may-ari ng Airbnb yon, hindi nga siya pumayag. And ayun, tumuloy pa rin naman yung couple doon sa Airbnb niya. Pero ang hindi alam nung may-ari, meron palang masamang plano etong dalawang to. Nagalit ng couple, naggiganti nga sila kung saan sa buong twenty-five days na pagrenta nga nila doon sa may Airbnb, iniwan lang nilang buong magdamag na nakabukas nga lahat ng gripo doon sa bahay. At nang pwedeng labasan ng tubig, hinayaan nga lang nila nakabukas para masayang nga lang. Binuksan din nila lahat ng ilaw at iniwan nga lang nilang gumagana lahat ng mga dekuryenteng bagay kahit na wala nga sila doon sa loob ng bahay. Kung hindi nyo pa gets, ginawa nila to para makapaghiganti nga doon sa may-ari ng Airbnb para nga tumaas yung kailangan niyang bayaran sa bill niya. Ang mas malala pala, five days pa lang, umalis na rin yung couple doon sa Airbnb na yon and siguro nagbook na nga sila ng ibang Airbnb or something. Pero bumabalik-balik pa nga rin sila for around five minutes lang para lang i-check kung nakabukas pa rin ba yung mga tubig and kuryenteng sinasayang nila. Sa pang twenty-one na araw na pagstay nga nila doon sa Airbnb na yon, dito na nga may natanggap na alert yung may-ari mula sa Electric and Water Company kung saan sinabihan nga siya na sobrang taas nga daw na nakukonsumo nga nila doon sa bahay na yon. Agad naman pumunta yung may-ari doon sa Airbnb kasi nga baka may nasira lang or whatsoever, pero dito na nga siya magugulat sa makikita niya. Pagdating niya, nakabukas lahat ng pinto, bintana, ilaw, and ayun nga, nakabukas din lahat ng gripo doon sa bahay. Hinanap niya agad yung couple at dito nga siya magugulat nang wala na pala sila sa Korea at nakauwi na pala sila sa China. Mas magugulat at magagalit pa nga yung may-ari nung dumating na nga yung bill niya at sobrang taas nga ng kailangan niyang bayaran. Sa kabuuan, umabot ng one thousand five hundred seventy dollars yung kailangan niyang bayaran or mahigit eighty-nine thousand pesos. Malaking parte dito yung sa tubig na umabot nga daw na mahigit one hundred twenty tons of water yung sinayang nila. Honestly, hindi ko alam kung gaano kadami yung one hundred twenty tons of water pero for sure, marami yan. Siyempre yung may-ari gusto nga niyang panagutin at sila nga yung magbayad nga doon sa bill niya, pero sabi nga sa batas, hindi naman daw pwede yon. Sa kanila, wala naman daw silang magagawa kasi it's a matter between the guest and yung may-ari nga ng mga Airbnb.
At the end of the day naman daw kasi fully paid naman daw yung Airbnb and wala naman daw kasing nakaset na limit kung gaano lang kadami yung pwedeng i-consume na water or electric ng mga guests sa isang Airbnb. Dulo, yung may-ari din talaga yung nagbayad ng bill at isang malaking lesson na lang din talaga ito doon sa may-ari ng Airbnb sa mga susunod niyang papaupahin. Kung iisipin mo din naman, wala naman talagang ginawang mali yung may-ari eh. Kasi ang dick move lang na ika-cancel mo yung isang booking for twenty-five days sa mismong araw nung start nun. Kumbaga parang lugi talaga yung may-ari kung sakaling ika-cancel niya yun. Dagdag mo pang pangit nga yung reasoning nila na malayo nga daw doon sa mga papasyalan nila yung Airbnb kasi responsibility naman nila yun in the first place na i-research kung malapit itong ibubook nilang Airbnb sa mga pupuntahan nila eh. So what kind of a person would waste water para lang maghiganti? Ako, isang tao kung mahilig <laughs> maghiganti, pero if it means wasting water, then iisip na lang ako na ibang paraan para makapaghiganti, di ba? Siguro ang lesson na lang din dito, magkaroon ng mas maayos na rules and regulations between the Airbnb owners and yung mga magrerenta nga, para nga hindi na ito maulit-ulit.